Uy, mga kaibigan! Nandito ako para tulungan kayong pumili ng pinakamagandang headphones. Malaking bagay ang pagpili ng tamang headphones, mahilig ka man makinig ng musika o paminsan-minsan lang. Simulan na natin. Una, anong klase ng headphones ang gusto mo? May over-ear, on-ear, at in-ear. Ang over-ear headphones ay bumabalot sa buong tenga mo. Komportable sila at maganda ang tunog. Maganda ang mga gawa ng Bose at Sony. Ang on-ear headphones ay nakapatong sa tenga mo. Mas magaan sila at mas madaling dalhin. Magandang tingnan ang mga brand na Sennheiser at Beats. Ang in-ear headphones o earbuds ay isinusuot sa loob ng tenga mo. Napakadali nilang dalhin. Sikat ang Apple AirPods at Samsung Galaxy Buds. Sunod, isipin ang kalidad ng tunog. Karaniwan, gusto mo ng malinaw na mataas na nota, pantay na gitnang nota, at malakas na mababang nota. May mga brand na kilala sa iba't ibang tunog. Malakas ang bass ng Beats headphones, habang mas balanse ang tunog ng Audio-Technica. Kung maaari, subukan mo sila at tingnan kung ano ang pinakagusto mo. Mahalaga rin ang noise cancellation. Kung madalas kang maglakbay o nasa maingay na lugar, malaking tulong ang noise-canceling headphones. Ang Bose at Sony ang pinakamahusay dito, na may mga headphones tulad ng Bose Quiet Comfort at Sony WH-1XM4. Binabawasan nila ang ingay sa labas para mas marinig mo ang musika mo. Ang komportableng gamit ay importante, lalo na kung matagal mong suot ang headphones mo. Maghanap ng headphones na may adjustable na headband, malambot na ear cups, at hindi mabigat. Kilala ang Sennheiser at AKG sa komportableng headphones. Wireless o wired. Walang cord ang wireless headphones, at maganda gamitin kapag nasa labas ka. Maganda na ang Bluetooth ngayon, at maraming wireless headphones ang maganda ang tunog at matagal ang baterya. Pero may mga tao pa rin na gusto ang wired headphones para sa mas magandang tunog. Depende ito sa gusto mo at kung paano mo gagamitin. Mahalaga ang buhay ng baterya para sa wireless headphones. Ayaw mong mawalan sila ng baterya habang nakikinig ka sa paborito mong kanta. Maghanap ng headphones na tatagal ng kahit 20-30 oras. Maganda ang Sony at Jabra para sa matagal na buhay ng baterya. Panghuli, isipin kung magkano ang gusto mong gastusin. Ang magagandang headphones ay maaring magkahalaga ng ilang libong piso o higit pa. Magdesisyon kung magkano ang kaya mong gastusin at hanapin ang pinakamahusay para sa presyong iyon. Tandaan, minsan nagbabayad ka ng dagdag para sa pangalan ng brand, kaya magsaliksik at magbasa ng mga review. Yon lang, ang pinakamagandang headphones ay ang mga bagay sa iyo. Subukan ang iba't ibang klase at tamasahin ang iyong musika. Kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like at subscribe. Kita-kits sa